Um, so ito guys, hindi ko lang po na-report kahapon kasi wala akong boses. O nakabawi po kaagad yung E A T sa number one spot ng Nielsen Newtam Ratings noong August thirty, Wednesday. Yung E A T po naka four point two, yung tape naka three point eight, at yung It's Showtime naka three point zero. Okay, so bumaba pa rin po kasi ang average ng E A T ay nasa five percent na eh. So lumiit pa rin po, ah, four point two, pero that is enough para po makuha kaagad yung pong number one spot during the noontime. Okay, so ito po, kahit medyo hirap tayong magsalita, eh maganda ma-report ko na din po. Ito nakita ko sa Twitter ah. Kasi, ah, di ba nung mga nakaraang linggo, nire-report po natin na, ah, yung pong, ah, image ng T V J ay ginagamit pa rin doon po sa, ah, mga channels ng G M A abroad para po sa mga O F W. O nababasa ko naman, na-aksyonan naman daw. So baka po sa ibang lugar mga na-aksyonan, kaso ito po sa Toronto, Canada. Okay, meron pong, ah, Dabarkads na nagreklamo na sa kanyang, ah, ah, G M A na, na T V doon sa abroad ay ginagamit pa rin yung pong image ng Tito Vic and Joey. Ang masama doon, ang mas masama pa doon, ah, mukha nila yung nakalagay, pero ang pangalan sa text nakalagay Paolo Contis, Betong, Buboy, 'di ba? So ito po, pakita ko po sa inyo yung video ah. Um, sinama niya yung news kasi para katibayan na ito po ay kinunan September one. Okay? So sinama niya yung news para klaro, baka sabihin luma na yan. Hindi po. Video, tapos merong news September one, hindi mo makakaila na talagang nangyari lang kahapon. Okay? So ito po.
Sunday, Monday, Tuesday, and Wednesday, with wind close to forty,
FreeBulaga is still using T V J's photo.
O, Bulaga, Bulaga is still using T V J photo.
uh, and, and you know, a bit of midsummer at its warmest sort of thing. So last late season heat
So ayan po. Pinakita niya yung news muna para September one.
fresh. Advantage of it. If you don't like the heat and humidity, and prepare for it. Uh, prepare to evacuate, or during the You see that little band of clouds tonight, tomorrow, and then clearing skies, but hot, hazy, humid for Sunday, Monday, and Tuesday.
So ayan po. Uh, in-, nililipat niya doon sa mga palabas na sa G M A. Yun.
All three days in the low thirties. And if we get to thirty-two, all three days it'll be an official heat wave, but it'll feel close to forty, especially on Tuesday.
Eat Bulaga. So, maganda po video eh, kasi pag picture baka sabihin luma.
Serious info.
Diba? So ayan, kiklik niya.
Oh, actually, we're going to send it to G.
O, yun pa rin.
Send all the way over to uh, Billy Bishop Baltimore G.
<laughs> Tito Vic and Joey pa rin. Okay?
You have such a cool bag, but not only does it customize on
O, klarong-klaro, September one. O, tapos yan, o, merong date yan, September one. So news, hindi mo madadaya yan kasi yung news ng September one, di ba? Wala pa yan nung August thirty-one, August twenty-five, di ba? So hindi po madadaya. Ito po ay shinare din ng anak ni Joey De Leon na si Jaco. Doon ko nakita kasi shinare niya. Um, sa akin ah, ako, I, I always want to believe na ito ay honest mistake lang, na baka wala lang oras para baguhin o hindi naman sinasadya, 'di ba? Para sa akin, ayokong pag-isipan ng masama kahit sino man. Baka naman sina, baka naman ano na nagkataon lang o wala lang nagbabago pa. Pero syempre, uh, it's been how many months na? Three months na mula nung umalis sa G M A yung uh, T V J at Dabarkads doon sa noontime show. O eh, sana po baka mapalitan na ng uh, uh, G M A Pinoy T V yung pong uh, image ng T V J doon. Kasi nga po, yun nga eh, ang masama nga, uh, nandun pa rin yung picture nila, pero pag tingnan nyo yung mga pangalan, di ba, Paolo Contis, Betong, di ba, Buboy Villar, di ba, parang hindi maganda eh. Napalitan nga nila yung pangalan eh. Bakit yung picture hindi papalitan? Di ba? Sasabihin ng mga iba, fake news yan, ano niya. Eh, ito, nakita nyo na video. Di ba, video. Check nyo sa Twitter ni Jaco. Nandoon, nakashare sa kanya. Naka-retweet sa kanya yung post na ganito, na September one, recent, kahapon lang po ito. Merong mga news, merong mga ano, so very clear, kahapon lang po ito. Di ba? Sa akin, uh, ayaw na nating palakihin, ayaw na nating ano, kumbaga, sa akin, yun nga, ayaw ko nang pag-isipan din ng masama. Wala, baka ano lang, baka lang nga nagkamali lang o wala lang oras para palitan. Pero sana po, palitan na. O yun naman ang ating hiling lang. Para po hindi na lang din maging problema. Kasi di ba, eh, iba na naman yung show ngayon eh. Siguro sa ibang mga bansa, napalitan na nila. O pero dyan sa Toronto, Canada, yun naman po, nakita po natin yung pinost ay nandoon pa rin. Diba? So sa akin yun lang. Sana mapalitan na din doon. Mapalitan na sa lahat. Tatlong buwan na din naman eh. Medyo mahaba-haba na din yung panahon. Okay? So yun lang guys. Um, hindi muna ako makapag-live. Wala akong boses. Ayan. Pero si Mayor Jose, ang ganda ng mga ginagawa. Yung mga contest niya, Jose, manalo. Jose. So nakakatuwa yun. Um, bawi na lang ako sa inyo pag bumalik na yung boses ko. Gusto ko lang i-report talaga ito kasi ayun nga eh, uh, parang, parang ang pangit lang na pangalan, Paolo, tapos yung picture, Tito Vic and Joey. Diba? So hindi hindi maganda yon, hindi maganda yon. Sana mapalitan na diyan sa Toronto. Ewan ko lang sa ibang bansa kung ganun pa rin, diba? Ito sa akin, ano tang to, medyo mababaw lang naman to. Medyo maano lang. Pero yun nga, uh, Papalitan lang naman eh. So sana wag na nilang patagalin at palitan na yung mga picture para hindi na lang maging issue, di ba? At hindi na lang din lumaki pa. Kasi uh, sa totoo lang, ayoko din naman na magka-problema sa T V J at sa G M A. Kasi nandyan pa naman si Bossing eh. Meron pa siyang show eh, open twenty-four seven. Si Jose may show. Di ba? Ayaw natin magka-problema ang T V J at Dabarkads sa G M A. So as much as possible, yung mga ganyan, sana maiayos na nila. So ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye.